Walang mga misayl na pinaputok, walang mga sundalong ipinadala. Pero kakalapag lang ng Australia ng isang matinding suntok kay Putin. Noong Setyembre 18, inanunsyo ng pamahalaan ng Australia ang bagong parusa laban sa shadow fleet ng Russia. Fleet ng luma at walang insurance na tanker ng Russia na palihim naglilipat ng langis sa mundo. Simula ng digmaan, natulungan ng mga tanker ang Russia kumita ng higit 800 bilyong euro sa fossil fuel export. Pero iyon ay ang kilalang bilang lamang. Malamang na mas mataas pa ang totoong halaga. Sa simula ng digmaan, ang langis ay hayagang inilipat gamit ang mga barkong kanluranin. Noong Disyembre 2022, dahil sa mahigpit na oil price cap, napilitang maghanap ng alternatibo si Putin. Kaya kinuha niya ang mga luma at halos sirang tanker na dapat itatapon na. Palihim na binili ng Russia ang daan-daang barkong ito sa mura, hindi idinokumento, at ginamit para mapadaloy ang langis, kadalasan papuntang China at India. Sa video, ipapaliwanag namin kung paano ang parusa ng Australia sa shadow fleet at pagbaba ng price cap ng langis ng Russia mula dolyar 60 sa dolyar 47 ay maaaring maging pinakamagandang paraan ng kanluran para mapilit ang Russia na tapusin ang pananakop nito. Bawat pangunahing ekonomiya ay umaasa sa mga kalakal, lalo na sa langis na pinakamalaki at pinakamahalaga. Sa kabutihang palad para kay Putin, ang pag-asa sa langis ang naging tagapagligtas niya hanggang ngayon. Paulit-ulit sinubukan ng kanluran na putulin ang koneksyon ng Russia. Pero laging umaabot ang langis ng Russia sa mga mamimili. Nang lusubin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero 2022, mabilis nagpatupad ng mabibigat na parusang ekonomiya ang mga bansang kanluranin. Ang United States, United Kingdom at European Union ay nag-freeze ng bank account ng Russia, pinutol ang transaksyong pinansyal, at tinarget ang pag-export ng langis at gas, pangunahing pinagkukunan ng PEM at pipikukunan ng pera ni Putin. Layunin nitong pigilan ang pananalapi ng Russia, bawasan ang kakayahan nitong pondohan ang pananakop, at piliting pag-isipan muli ng Moscow ang mga plano nito. Ngunit may malaking problema. Bago ang digmaan, 40% ng natural gas at 25% ng langis ng Europa ay galing direkta sa Russia. Ang Germany lang ay umaangkat ng mahigit kalahati ng pangangailangan nito sa gas mula sa Moscow. Bagamat ang mga parusa ay para sa Russia, naapektuhan din ang ekonomiya ng Europa. Napansin ito ng Russia at binawasan ang supply ng gas. Kaya naging problema rin ang parusa ng Europa sa sarili nila. Magdamag, biglang tumaas ang presyo ng enerhiya sa Europa at nagdulot ng kaguluhan. Tumaas ang presyo ng gas mula dolyar 50 noong 2021 hanggang dolyar 120 kada bariles makalipas ang isang taon. Biglang nagkaroon ng mataas na bayarin sa kuryente ang mga pamilya, nagsara ang mga pabrika, at nahirapan ang mga tao painitin ang bahay tuwing taglamig. At sa kabalintunaan, kahit pa sa ilalim ng mabibigat na parusa ng kanluran, mas lalo pang kumikita ang Russia mula sa langis at gas kaysa noong bago ang digmaan. Sa unang buwan matapos ang pagsalakay sa Ukraine, kumikita ang Moscow ng 20 bilyon bawat buwan sa energy exports, mas mataas kumpara sa dating average 10 na dolyar, 146 bilyon bago ang digmaan. Oo, binawasan ng mga bansang Europeo ang pag-angkat ng langis at gas mula Russia bilang protesta. Ngunit ang pagtaas ng presyo ng enerhiya sa mundo ay lampas sa nawalang kita ng Russia. Hiniling ni Putin na ang Europa ay magbayad ng gas gamit ang ruble, na nagdulot ng imposibleng sitwasyon sa mga bansang Europeo. Sumunod sa Russia o masalanta ng kakulangan sa enerhiya. Mas madaling sabihin kaysa gawin. Sa katunayan, halos imposible ito. Noong 2022 nagbabala ang JP Morgan analysts na kapag binawasan ng Russia ng 5 milyong bariles kada araw ang produksyon ng langis, maaaring umabot sa 380 dolyar kada bariles ang presyo nito sa buong mundo. Nagpapanik na ang Europa nang umabot sa dolyar 120 kada bariles ang presyo. Isipin mo kung tumaas ang presyo sa 200 dolyar o 380 dolyar, tuluyang mababagsak ang ekonomiya ng Europa. Kaya ang total na pagbabawal sa langis ng Russia ay hindi talaga realistic na opsyon. Hindi man ngayong 2022 ngayon o sa susunod na dekada, pero kailangan pa rin kumilos. Nang mapagtanto nilang hindi umaabot sa inaasahang epekto ang kanilang unang mga parusa, nagpasya ang mga bansang kanluranin na baguhin ang kanilang estratehiya. Bandang huli ng 2022 itinakda ng G7 kasama ang European Union at Australia ang price cap na 60 kada bariles para sa langis ng Russia. Noong panahong iyon, ang presyo ng langis ay nasa humigit kumulang dolyar 65 kada bariles, kaya sinadya nilang itakda ang cap na bahagyang mas mababa sa presyo ng merkado. Layunin na manatiling dumadaloy ang langis ng Russia habang nililimitahan ang kita ng Moscow sa bawat export na bariles. Sa 60 kada bariles, may sapat na kita ang Russia sa langis kaya hindi gumaganti si Putin o pinuputol ang supply. Pero hindi ito sapat para mapondohan ng maayos ang kanyang ekonomiya at ang makinarya ng digmaan. Gayunpaman, hindi ito kasing simple ng pagsasabi sa Russia na, "Hoy, hindi ka pwedeng magbenta ng langis na lampas sa presyong ito." Siyempre, hindi basta-basta papayag si Putin doon. Imbes, tinarget ng mga bansang kanluranin ang insurance at shipping companies na may hawak ng halos 90% ng pandaigdigang transportasyon ng langis. Dahil karamihan sa kumpanyang ito ay nasa Europa, ipinagbawal ng kanluran na mag-insure o maghatid ng langis ng Russia kung lalampas sa 60 dolyar ang presyo. Sa madaling salita, Kung gusto ng Russia na magkaroon ng access sa mga oil tanker ng mundo, insurance coverage, at mga sistema ng bayad, kailangan nilang tanggapin ang itinakdang limitasyon sa presyo. Nailagay nito ang Moscow sa mahirap na posisyon. Maaaring tumanggi ang Russia at magbenta ng langis lampas limitasyon. Pero kailangan nitong humanap ng alternatibong insurer, barko, at financial network na malaking problemang logistical. O kaya naman, maaaring pilit na magbenta ang Russia ng langis sa mas mababang presyong may limitasyon para matiyak ang tuloy-tuloy na export, pero kapalit nito ay mas mababang kita. Tulad ng inaasahan, tinutulan agad ng Russia ang ideya at sinabi ng Kremlin na hindi sila susunod sa mga restriksyon mula sa labas. Noong Disyembre 2022, naglabas ang Russia ng kautusan na magsisimula Pebrero 2023, bawal magbenta ng krudo, langis, at produktong petrolyo sa mga bansang sumusuporta o lumalahok sa price cap scheme. Alam din ng Russia na kapag itinigil nila ang pag-export ng langis, mas malaki ang epekto nito sa sarili nilang ekonomiya kaysa sa kanluran. Ang pagtalikod sa langis ay magdudulot ng malaking kawalan ng kita na hindi kakayanin ng Moscow. Sa halip na itigil ang export, gumamit ang Russia ng tusong paraan para iwasan ang price cap. Agad nagtatag ang Moscow ng alternatibong insurance at shipping network para makaiwas sa kontrol ng kanluran. May mga bagong lokal na kumpanya ng insurance sa Russia na biglang nagsulputan halos magdamag kasama ng mga parallel na sistema ng pagpapadala na tuluyang hiwalay sa tradisyonal na mga serbisyong pandagat na kontrolado ng kanluran. Mahalaga sa estratehiyang ito ang pagpapalawak ng shadow fleet, isang tagong network ng luma at halos di ligtas na oil tanker na naglalayag sa ilalim ng iba't ibang bandila, at lihim na pagmamay-ari ng shell company sa Dubai, Hong Kong o malalayong isla. Karamihan sa mga barkong ito ay second-hand na binili mula sa mga kanluraning may-ari bago ang mga parusa at muling nirehistro sa mga bansang hindi mahigpit magtanong. Noong 2023, ayon sa mga eksperto, may fleet na ang Russia na higit 600 tanker sapat para ipadala ang karamihan ng kanilang langis. Hindi na kailangan ng tulong ng kanluran o mag-alala sa panghimasok. Ganito ang proseso. Ang isang shadow fleet tanker ay maglo-load ng Russian crude oil sa mga pantalan, tulad ng Primorsk o Ust-Luga. Pero imbis na dumiretso sa Europa, papatayin nito ang Automatic Identification System o Automatic Identification System, parang Global Positioning System ng barko, kaya mawawala ito sa tracking screen. Lingid sa lahat, maglalayag ang tanker patungo sa neutral na karagatan, madalas sa liblib na bahagi ng Mediterranean or malapit sa dagat ng Gresya. Makikipagtagpo ito sa isa pang tanker na rehistrado sa mas ligtas at di kahina-hinalang bansa. Sa lihim na pagpupulong sa dagat, ginagawa nila ang ship-to-ship transfer.
na naglilipat ng langis mula sa isang barko sa isa pa. Kapag nailipat na sa pangalawang tanker, maaaring lagyan ng label ang langis na ito na nagmula sa ibang bansa o ihalo sa hindi Russian na krudo. Kaya't mas mahirap itong matukoy o matunton. Maniwala ka man o hindi, may langis na napunta pa rin sa mga bansang Europeo. Ipinapatupad ang price cap gamit ang komplikado at di tuwirang ruta, kaya halos imposibleng maisagawa ito ng maayos. Ang taktikang ito ay sobrang epektibo, kaya lumaki ang shadow fleet ng Russia mula 600 tanker noong 2022 hanggang 1,100, 1,400 barko. Noong Disyembre 2023, pagsapit ng kalagitnaan ng 2025, lumobo ang shadow fleet sa 1,200, 1,600 barko, o halos isang lima ng pandaigdigang fleet ng mga tanker. At ito, sa totoo lang, ay hindi pa kasama ang daan-daang mas maliliit na coastal tanker. Pati ang insurance coverage para sa mga tanker na ito ay gumagana rin sa katulad na gray area. Dahil tumanggi ang mga insurance company sa kanluran na magbigay ng coverage sa mga oil shipment na lampas sa itinakdang presyo, nagpasya ang Russia at mga kaalyado nito na magtayo ng sarili nilang insurance pool gamit ang mga kumpanyang pag-aari o malapit na konektado sa estado. Oo, mas mapanganib at kahina-hinala ang mga polisiyang ito. May mataas na premium at mas malamang hindi saklawin ng insurance ang aksidente. Maliit lang iyon para sa Russia, pero hindi sapat ang barko at insurance. Kailangan makahanap ng Russia ng mga mamimili na handang sumugal sa dagdag na panganib, at nagawa nila ito sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga deal na sobrang hirap tanggihan. Inilihis ng Moscow ang malaking export ng langis sa India at China. Nag-aalok ng malaking diskwento para mahikayat silang maging regular na mamimili. Tingnan mo ang India. Dati, halos walang inaangkat na langis mula Russia, pero matapos ipatupad ang mga parusa, biglang lumaki ang pagbili nila ng krudong langis mula Russia. Noong unang bahagi ng 2023, bumibili ang India ng langis sa Russia na mas mura ng 12-15 dolyar kada bariles kaysa sa world market price. Sa loob ng isang taon, mula maliit na mamimili, naging pinakamalaking customer ng Russia ang India. Umaangkat ng 18 milyong bariles araw-araw. Noong 2024, halos 40% na ng seaborne oil exports ng Russia ito. Para sa India, masyadong kaakit-akit ang mga diskwento at dami ng langis na ito para tanggihan. Kahit pa may patuloy na diplomatikong presyon at mahigpit na babala mula sa kanluran na pinipilit silang umatras. Ganoon din, ang China, na isa ng malaking consumer ng enerhiya, ay hindi rin naman nalalayo. Noong kalagitnaan ng 2023, binili ng mga taga-pino ng langis sa China ang Russian Urals crude na mas mura ng dolyar 9, dolyar 10 kada bariles kaysa ibang pandaigdigang pamantayan. Pagdating ng Abril 2000 Halos 50% ng seaborne crude exports ng Russia ay napupunta sa China. Kung isasaalang-alang na ang China at India, ang pangalawa at pangatlong pinakamalalaking consumer ng enerhiya sa buong mundo pagkatapos ng United States, ang estratehiya ng Russia na makipaglapit sa mga higanteng ito ay isa sa pinakamatalinong hakbang nito. Ngayon, piniling direktang targetin ng mga bansang kanluranin ang mga oil tanker habang tuloy ang paglusot ng Russia sa batas. Bago natin pag-usapan yan, ano ba talaga ang nangyari sa price cap noong 2022? Sa totoo lang, wala itong naging epekto. Oo, lumipat ang Russia sa shadow fleet, kaya tumaas ang gastos dahil sa mga kahina-hinalang pagpapadala. Ang mga lumang tanker na nag-ooperate sa mahirap at delikadong kondisyon ay nagdudulot ng mataas na gastos sa maintenance, madalas na pagkasira, pagkaantala, at posibleng aksidente sa dagat. Direktang nagdulot ang mga problemang ito ng pagtaas ng insurance premium at unti-unting bumaba ang tubo ng Russia. Bukod pa rito, dahil sa malaking diskwento ng Russia sa India at China, mas mababa talaga ang kita nila kada bariles kaysa sa karaniwang presyo sa merkado. Kahit mataas ang daloy ng langis ng Russia, bumaba pa rin ang kanilang kabuuang kita dahil sa komplikadong proseso ng hindi direktang pagpapadala at madalas na pagbabago ng ruta. Bumaba ang episyensya kaya't hindi na naipatupad ng Russia ang dating maayos at kapaki-pakinabang nilang operasyon bago ang mga parusa. Oo, naging mahalagang lifeline ang shadow fleet, pero kapalit nito ang malaking gastos at napilitan ng Russia na tanggapin mas mababa at hindi tiyak na kita. Maraming pananaliksik ang nagsabi na noong Marso 2023, nag-alok ang Russia ng halos $32 na diskwento kada bariles sa Urals crude kumpara noong Enero 2022. Kalahati ng diskwento ay dahil sa mas mahaba, mapanganib, at magastos na ruta ng pagpapadala ng langis sa mga mamimili gaya ng India. Ang 17 diskwento ay dahil sa mas malakas na pakikipagtawaran ng India dahil isa ito sa iilang malalaking ekonomiya na patuloy bumibili ng langis mula Russia, kaya nitong pilitin ang Russia na magbenta sa mas mababang presyo. Sa madaling salita, ang $60 price cap ng G7 ay hindi talaga nakapagpigil ng direkta sa pag-export ng langis ng Russia. Hindi man direkta, nagdulot ito ng epekto dahil mas naging mahirap, mabagal, at mahal ang proseso ng pagpapadala. Kaya ang natitirang hakbang ay ang pagtutok sa shadow fleet.
Kumikita ang Russia ng bilyon-bilyong euro mula sa shadow fleet ng mga luma nitong oil tanker.
Unang beses na nagparusa ang pamahalaan ng Australia sa shadow fleet ng Russia.
Kahit may mga parusa, tuloy pa rin ang pagbebenta ng Russia ng krudong langis sa buong mundo.
Noong una, magulo at hindi pare-pareho ang mga parusa laban sa mga shadow tanker na ito. Maaaring mapasama sa blacklist ang isang barko o mapatawan ng parusa ang mga may-ari o operator nito na nagpapahirap dito na dumaong sa mga pantalan sa kanluran, kumuha ng insurance, o magsagawa ng mga pangunahing transaksyon sa negosyo. Sa totoo, Mas simboliko kaysa epektibo ang mga hakbang na ito. Karamihan sa mga barkong ito ay nakarehistro sa bandila ng kaginhawaan at pag-aari ng mga shell company sa offshore tax haven gaya ng British Virgin Islands, Dubai o Hong Kong. Napakakomplikado ng pagtukoy kung sino talaga ang may-ari ng mga barkong ito at ang aktwal na pagpapatupad ng mga parusa. Noong huling 2023 at buong 2024, napansin ng kanluran gobyerno ang pangangailangan ng mas mahigpit at pinag-isang pamamaraan. Ang tanggapan ng pagkontrol sa mga dayuhang ari-arian ng United States Treasury or Office of Foreign Assets Control halimbawa, ay naging mas eksakto. Nagpataw ng mga target na parusa direkta sa mga partikular na tanker na nahuling nagdadala ng langis ng Russia na lampas sa itinakdang presyo o lumalabag sa mga patakaran ng embargo. Ibig sabihin nito ay pagbawal sa kanilang mga pinansyal na ari-arian, pagharang sa United States banks, at paghigpit sa pagkuha ng serbisyong pandagat mula kanluran. Maraming barko ang hindi tinatanggap sa mga pantalan. Kasabay nito, pinalakas ng European Union at United Kingdom ang pagpapatupad ng parusa. Direktang nilang tinarget ang mga barkong pinaghihinalaang umiiwas sa parusa gamit ang dark shipping tactics, pagpatay ng Automatic Identification System tracking, paggamit ng pekeng destinasyon, at pagbibitbit ng undocumented na kargamento habang naglalakbay. Kapag nakita ng autoridad ang kahina-hinalang gawain, mahaharap sa mabigat na parusa ang mga barko. Ang ilang mga barko ay agad na ipinagbawal na makapasok sa mga pantalan sa buong Europa at United Kingdom. Ang iba naman ay kinumpiska ang kanilang kargamento pagdating kung ang kanilang mga papeles, tulad ng mga dokumento ng pagmamay-ari, sertipiko ng insurance, ruta ng pagpapadala o rehistrasyon, ay hindi kumpleto o hindi tugma. Sa 2025, inanunsyo ng European Union na paparusahan pa ang 118 tanker ng shadow fleet ng Russia, kaya't mahigit 560 na ang kabuang pinatawan ng parusa. At hindi na lang Europa ang kasali. Nagsimula na ring sumali ang ibang mga bansa. Unti-unting humihigpit at lalong pinipiga ang operasyon ng pagpupuslit ng langis ng Russia. Noong Hunyo ngayong taon, sa kauna-unahang pagkakataon, nagpatupad ang pamahalaan ng Australia ng mga target na parusa sa 60 barko na konektado sa shadow fleet ng Russia. Kamakailan, lalo pa nilang hinigpitan at isinama sa blacklist ang 95 pang barko. Pero epektibo ba ang mga parusang ito? Isang detalyadong pag-aaral na sumuri sa halos lahat ng galaw ng mga oil tanker sa buong mundo ang tumingin sa napakaraming 94 na milyong geolocation data points at nakakita ng malinaw na ebidensya na ang mga barkong napatawan ng parusa ay malaki ang ibinaba ng kanilang operasyon. Kapag naparusahan ang isang tanker, para na rin itong tuluyang napuputol sa mahahalagang imprastruktura ng dagat. Serbisyo sa pantalan, paghinto para magpakarga ng gasolina, supply, at transaksyong pinansyal ay nakadepende sa mga sistemang kontrolado ng kanluran. Particular, Ang mga barkong may parusa ay nabawasan ng humigit kumulang 53% ang pagbisita sa mga pantalan dahil maraming pantalan ang tumatangging papasukin sila, na labis na nililimitahan ang kanilang kakayahang magsakay o magbaba ng kargamento. Bukod dito, bumaba ng 84% ang distansyang nilakbay ng mga barkong ito. Higit pa rito, bawat bagong parusa ay nagdulot ng pangmatagalang epekto. Karaniwan, limitado sa 35 linggo o 9 na buwan ang aktibidad ng barko. Malaki ring epekto ang halos 37% pagbaba sa ship-to-ship. Bagamat may mga barkong may parusa na nakakagawa pa rin ng transfers, mas bihira na ito dahil sa mas malaking panganib, mas mahigpit na bantay, at kakaunting partners na gustong makipagtransaksyon. O epektibo ang mga bagong parusa. At kung ipagpapatuloy pa ng Russia ang digmaang ito, maaari nating asahan na mas magiging mas sopistikado at mas tiyak pa ang mga parusang ipapataw sa hinaharap. Tandaan, bawat tanker, bago man, segunda mano o luma, ay nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Para mabawi ang malaking puhunan, kailangan ng tanker na matagumpay na makumpleto ang ilang biyahe. Kung bumili o nagtayo ng tanker ang Russia at ginamit agad, maaari itong malagay sa blacklist pagkalipas lang ng ilang linggo dahil sa bagong parusa. Sa puntong yon, hindi na talaga papabor ang kalkulasyon. Nagiging hindi na praktikal para sa Russia na ipagpatuloy ang mahal na laro ng taguan na ito. Maliban na lang kung makaisip sila ng panibagong solusyon. Mas pinaigting ng kanluraning Navy at intelihensya ang pagbabantay at mahigpit na minomonitor ang mga barkong Ruso. Noong 2025, nagtulungan ang United Kingdom at Nordic countries para ilunsad ang Nordic Warden, isang advanced na sistema na pinapagana ng artificial intelligence na partikular na dinisenyo para matukoy ang mga posibleng banta sa mahahalagang infrastruktura sa ilalim ng dagat at subaybayan ang mga aktibidad ng shadow fleet. Pinapatakbo ng Joint Expeditionary Force. Ang sistemang ito ay gumagamit ng artificial intelligence para pagsamahin ang radar, satellite imagery, at artificial intelligence S tracking data. Mabilis natutukoy ang kahina-hinalang galaw ng mga barko sa 22 mahahalagang lugar sa dagat, kabilang ang English Channel at Baltic Sea. Ayon sa ulat, mula Enero hanggang Agosto 2024, tumaas ng 277% ang shadow fleet activity sa Danish Straits kumpara noong 2022. Sa tulong ng artificial intelligence surveillance gaya ng Nordic Warden, mas handa na ang kanluran na matukoy at tugunan ang mga mailap na tanker. Dahil dito, mas hirap nang magtago ang shadow fleet ng Russia. Layunin nitong pigilan at kumbinsihin ang mga may-ari ng barko, insurer at negosyante na hindi sulit ang panganib kaysa gantimpala. Noong Marso 2025, pansamantalang itinigil ng mga kumpanyang pag-aari ng Estado ng China ang pagbili ng langis mula Russia, hindi dahil naubos ang supply. Kumilos ang kanilang legal at compliance teams dahil sa pangambang sekundaryang parusa. Sa ngayon, Mas makapangyarihan ang takot mawalan ng access sa United States dollars o pamilihang kanluranin kaysa anumang missile o naval blockade. Sumali na rin ang Australia sa European Union, United Kingdom, Canada at New Zealand sa pagbaba ng price cap ng Russian crude mula $60 sa 47.60 kada bariles kada bariles. Pinanatili ng Australia ang $100 cap sa high-valued refined products at $45 cap sa low-value refined products gaya ng fuel oil. Katulad ng dati, hindi agad mapipinsala ng hakbang na ito ang Russia. Pero nagbibigay ito ng mas malaking leverage sa mga bansang tulad ng China at India para mag-demand. Mas malalaking diskwento ang mas nagpapababa sa kita ng Moscow at nagpapataas ng pressure sa makinarya ng digmaan ng Russia. Kung maayos ang pagpapatupad at koordinasyon ng bagong mas mababang price cap, posible itong makatulong mapatigil ang digmaan ni Putin. Noon, ang dolyar 60 cap ay nagbigay ng luwag sa Russia dahil karaniwan ang presyo ng kanilang krudong langis ay abot o mas mababa rito. Matatag pa rin ang kita ng Moscow para sa digmaan kahit may abalang lohistika. Pero ang pagbaba ng limitasyon sa 4,760 ay nagbabago ng lahat. Sa antas na ito, hindi na sapat ang kita sa langis ng Russia para mapanatili ang ekonomiya at pondohan ang digmaan.